Idol, welcome to Pareng Nhel's Crispy Fried Chicken. This is the first day, our first night of our launching. You better watch hanggang mamaya. Tingnan natin, idol, kung kumita ho kami o wala.
Idol, alam nyo ba, isi-share ko lang yung experience namin. Our original uh, plan, mag-open kami sa twenty-eight pa. So we decided na gawin natin ng soft launching. By the way, I'm Pareng Nhels.
Nagpapasalamat ako din kay family, kay Ibo, no? Uh, bakit nyo ba magpa-interview? Uh, ganito lang, I, I really feel inspired. Mahirap, mahirap pala buuin ang isang bagay na kung ayaw mo. So, ibig sabihin, kung gusto mo, idol, wala palang imposible. No? So, mahirap sa umpisa. Kanina, umaga, medyo hindi ako sa good mood. But uh, I tried. Pagdating ng three o'clock, sabi ko, uh, okay, gawin natin. Sabi ni Missus, gawin mo, tingnan natin kung uh, what will be the outcome. No? So, siguro ang masasabi ko lang sa mga kagaya ko na nagsisimula pa lang ng ganitong klaseng uh, hanap buhay, masarap ang feeling, idol, no? <laughs> Alam niyo yun? Together with friends, nandito yung mga bata, nandito yung family. Ang sarap ng feeling, no? Uh, Kanto style fried chicken po ito. Ito yung menu namin na uh, pinagawa ko talaga, pinasadya. Siguro, i-comment nyo na lang mga idol kung ano po yung kulang na kailangan namin i-add. Dinagdagan pala ni Missus yung calamares. I didn't expect na meron siyang calamares. Okay? So, mahirap gawin, no? Kung isipin mo na ikaw lang ang gumagawa, talagang mahinayang ka ng loob, no? But I tell you, idol, very fulfilling. No? Past ten now tayo. I was about to sleep. Sabi ko, iba-vlog muna. Okay? I, I'm the one cooking, uh, marination, lahat na. Kasama ko yung mga bata, but ang sarap ng feeling, sinasabi ko. So, word of advice, pag naumpisan mo, idol, ituloy-tuloy mo, walang imposible. Okay? So, once again, this is Pareng Nhels, and this is Pareng Nhels Crispy Fried Chicken on day one soft launching. Be blessed, everyone.